Matagal-tagal na kaming gumagawa ng haunted explorations at habang napanood nyo na ang karamihan doon, may mga lugar na hindi namin nilabas. Magsimula sa Bahay na Pula, Balye Kastila, at iba pa. At para sa video na to ay ibubunyag na namin lahat iyon. Umpisahan natin sa isang abandonadong bahay sa Angat, Bulacan kung saan marami nagkukwento na may kababalaghan daw dito.
Bakit po iniwan yung bahay? Bakit naging abandoned na siya?
Eh, may babuyan sila dito.
Ah, naging babuyan na po yung bahay. Ngayon po wala na po nakatira dyan.
Wala.
Gaano katagal na po hindi nagagalaw yung bahay?
Meron na siguro mga two thousand wala na nakatira.
Wow. Ano po yung mga naririnig niyo pong kwento dito?
Sabi nila, nung mga batang nakatira doon, meron daw lumalabas. Kami nga eh, kung ano eh, natatakot nga ako at dahil na parang laging may naglalakad.
Naririnig niyo po?
Oh, parang nag, oh, dito.
Kahit dito?
Ngayon pa man eh, ako hindi makapag-isa sa <laughs> sa kusina.
Sa lugar na yon. <laughs> Po.
Pero hindi naman namin nakikita, basta't nararamdaman lang na ano, may kababalaghan dito.
Kita. Sa kwento lang.
Kung minsan, parang may sumisigaw.
Nasa tabing bahay pa lang si nanay, nakakarinig na siya. Paano pa po kaya pag nandun na sa loob mismo?
<laughs>
Sa pagpasok namin ay madilim at masukal ang daan, kaya mas natakot kami dahil may posibleng ahas dito.
Minsan mas nakakatakot pa yung ahas kaysa sa mga multo.
So far, so good. No snakes, right?
Steve, you need to be very careful about the snakes, bro.
Yeah, bro. Mm-hmm.
Una-una na yan, nakikita niyo na yung bahay, guys. It's very old looking and may mga ibang mga storya to. Marami silang naririnig.
At nung nakapasok na kami ng bahay ay nagsimula na kaming maglibot. At dito, marami kaming nakitang bagay na pinaglumaan.
Okay guys, so kakapasok lang namin dito sa loob ng bahay and hindi pa talaga siya nagagalaw kasi mapapansin nyo dito may mga poops ng mga daga or something. Yan, hindi na siya nalilinis. Meron isang imahe dito sa gitna. And meron ding C two na bottle at may dalawang abandoned toothbrush. Para sa amin ni Steve, right? That's gonna be our toothbrush. Take home.
Uh, yeah, yeah. Why not?
Uh, to make our teeth even cleaner.
<laughs> Yeah.
Yeah. So, anyway, we're gonna circle around.
<laughs>
Okay, eto labas na siya, no? May mga webs, webs pa siya. Uh, these are webs and ito ata yung kama. Nataob na. Halatang abandoned na talaga siya at matagal nang hindi ginagalaw, guys. It's lots of webs. Ito yung C R nila. Ayan, nag-aagnas na rin at meron mga spider webs, spider webs. Itong ceiling nila, butas-butas na rin. Kita na yung kahoy.
Pero sa huli ay wala kaming kakaibang kilabot na naramdaman. Kaya
I don't think we should do any paranormal shit here.
Let's just go.
Yeah, man.
<laughs> Yeah, dude.
It's dirty and stuff, you know.
There's so much shit in here.
So guys, alis na kami. This is one of those times now me and Steve went here and we really felt nothing here.
Yeah.
Probably yung mga naririnig is Sa mga damuhan pa or sa kubo na sinasabi nila. Oh, baka doon. Pero here, I don't think, Steve, we're gonna find anything here.
Yeah, I didn't feel anything, and plus, like, I don't know, it's very not hygienic in here, and like we gotta place our equipment everywhere, and there's we're seeing it's like a lot of feces, like a lot of poop from animals.
Yeah. Yeah. So let's just go.
Yeah.
Guys, peace out.
Kaya napagdesisyonan na lang namin tapusin ang exploration dito. Ang susunod na haunted exploration natin ay ang pinakamatandang ancestral house sa Florida, Pampanga na tinayo pa noong nineteen eighteen at marami ng pelikulang nagawa sa kasang ito. And at the same time, marami rin kababalaghan na kumakalat dito.
Guys, ngayon kasama natin si Harvey.
Hello po.
Yan. Taga dito ka lang, di ba?
Opo, taga dito lang po.
Ano yung mga naririnig mong kwento-kwento dito?
Ito lang po yung pinaka-experience po namin dito kasi kilala po yung lugar na to. Daling araw, nandito ko pa lang sa labas, sobrang dama mo na, malamig na. Nag-vlog po kami dyan for project and then gabi, pinasok po namin yan. Nung umulan po nun, tingin namin sa labas umuulan, pero wala kami naririnig na patak sa bahay na yan.
Oo.
And then, pagpasok mo po dyan, wala ka namang kausap, <laughs> parang may bumubulong sa'yo. Ganun po yan, nagbo-vlog po kami, kami ng ganun, lakas ang loob talaga.
Ano yung mga bulong na naririnig mo?
Parang hininga lang, parang hininga po siya, parang <sniffs> ganun po.
Ay, wow.
Kaya nung kinagabihan ay nilibot namin ang lugar at ang unang napansin namin ay ang imahe ni Doña Joaquina o tinatawag nilang Apong Corazon na pinatayo ni Don Infante sa labas mismo ng bahay nila.
Sino po to?
Doña Joaquina G. Pola.
Sino po si Doña Joaquina Pola?
Yung asawa nung ito, Infante.
Ah, so pinagawan po sila mismo ng ganito.
Mm-mm. Apong Corazon po ang tawag namin dyan. Na, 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 oo, nakagisnan na po namin na Apong Corazon yan.
Ito po si Apong Corazon. Kailan po ito pinatayo? Pagkatapos na po nung bahay? Recently lang po ba to? Or kasabay?
Meron nakasulat na kwan dito kung kailan siya.
April twenty-five, nineteen twenty-four. So pinatayo siya nineteen twenty-four. Ito po nineteen eighteen. After six years guys, pinatayuan ng imahe ng pamilya mismo ng mga Infante.
Mm.
So grabe no? Nakakatuwa.
At sa patuloy na paglibot namin ay pinasok namin ang simbahan na pinatayo din nila sa tabi nito kung saan dito nilibing ang kanilang angkan.
At dito po makikita niya yung mga lapid at
May buto-buto mismo sa loob.
yes.
Oh my gosh. At totoo yung sinasabi ni tatay kasi based sa mga taon, Choy, nineteen forty-nine, nineteen forty-two. So kung pinatayo to nung nineteen eighteen, ilang years after dito sila mismo?
Yes, actually, nineteen forty-two, eh, gera pa ng kanyan eh. Ng, <laughs> oo, oh,
World War pa, no? Yung Spanish. Ang tanong ko lang po, bakit po dito sila mismo sa simbahan nilagay?
Eh kasi dito sila nakatira. Yung mga labi nung mga kamag-anak na iba, dito nila inilagak yung mga buto.
Ito, tingnan mo yung mga dates. twenty-one de Enero.
Mga Pilipino po to, mga Kastila.
Kastila, mga Kastila yan, mga lahing Kastila lahat.
January one of nineteen
Mm, D. Ramon Infante, ito siya yung pinakamalaki.
Siya yung may-ari.
Oo, siya yung may-ari. Nandito ba yung buto ni Infante mismo? Or yung nilagay lang yan?
Hindi, nandiyan dyan ang alam ko pag uh, buto niyan.
At nung nakita namin ang kagandahan ng simbahan, ay ito lang ang masasabi namin.
So para sa akin, pre, sobrang nakaka-amaze, nakaka-astound yung feeling na imagine, makikita pa natin yung pinaka-house dito na as is yun, and itong chapel, talagang nare-restore pa nila. They value the place so much at nagagamit ng mga locals dito. Ang galing, men, even yung nakita natin dito, kung paano nila vinalue, pinaganda yung mga bagay-bagay just to appreciate everything, every people. Sobrang amazing.
Ako, napansin ko lang sa family nung Infante is ano sila, religious sila kasi nagpatayo sila mismo ng simbahan. Chine-cherish nila talaga kung ano yung meron sila.
Kaya way back nineteen eighteen, sobrang yaman nila kasi they always remain God in their heart to be the center.
Yeah.
Pagtapos ay pumasok na kami sa Valle Castilla sa kalaliman ng gabi. Maganda pa rin siya kahit mahigit isang daang taon na siyang nakatayo. Nilibot namin ang sala, mga kwarto at banyo. At masasabi nating mayaman talaga sila noong unang panahon dahil ang may matataas lang na estado sa buhay ang kayang bumili ng bathtub.
Ito ang ihian, pre. Ito ang dumihan. And ito, liguan. Grabe, no? But
Habang naglilibot ay nilabas ko ang aking E M F para makakita kung may activity ba sa loob.
Uy! Nakuha naman yun? May tao po ba dito?
Pero maliban dito ay hindi na ulit siya pumalo, kaya nagdesisyon na lang kaming umalis.
nung nag-erupt yung Mount Pinatubo way back nineteen nineties, wala masyado nasira sa bahay.
Mm.
As in standstill. One of the houses na wala masyadong nangyari sa kanya.
Mm.
Ganun siya katibay. More of like yung structure niya, maganda yung pagkaka-structure sa kanya.
Wala man kaming unusual activity na naramdaman ngayong gabi, masaya pa rin kami dahil nalaman namin ang rich history ng ancient house na to, that is Valle Castilla. Ang dalawang susunod kong babanggitin ay ang abandonadong bahay sa Tarlac at ang bahay na pula ng Bulacan. Hindi kami nakapaglibot ng maigi sa mga lokasyon na to dahil sa abandonadong bahay dun sa Tarlac ay wala kami masyadong nararamdaman, habang sa bahay na pula ay walang masyadong malibot dito dahil sira-sira na ang paligid nito. Kaya ang tanging nagawa ko na lang ay mag-interview para magkaroon ng idea sa lugar na to.
Kasi nasa tapat natin ngayon yung bahay na pula na sinasabi nilang isa sa pinaka-haunted dito sa Bulacan.
Opo.
May naririnig po ba kayo talaga mga kwento-kwento dito?
Meron po. Marami daw po nagpapakita dito. Katulad ng mga bab- ng babae na nakatayo. Gano'n.
Ah, totoo?
Mm, totoo daw. Tapos marami na aksidente din dito sa gawi lang na 'to.
Legit yun. Dito sa highway.
Mm.
Totoo talaga na haunted tong place na to?
Totoo po.
Ikaw po ba may nakita kang specifically na gano'n?
Hindi pa naman po kasi hindi po ako lumalabas dahil natatakot din po ako, eh.
Okay, sige. Salamat po. Sir, kasi balak namin maglibot mamayang gabi dito sa bahay na pula. Nakakatakot ba talaga dito?
Di naman po.
Hindi naman.
Araw-araw kami dumadaan, wala naman.
Pero pag pumasok mismo sa loob,
Minsan ako napasok pero wala naman, wala naman.
ah, wala naman.
Wala.
May naririnig po kayong kwento?
Meron, eh, nagpaparamdam daw. Parang may kumakaluskos lang gano'n.
Kahit walang tao.
Oo, kahit walang tao. Tapos may nakikita daw sila.
At sa pinakahuli ay mapupunta tayo sa isa sa pinaka-historic na bahay sa Pampanga na dineklara na official heritage house noong taong two thousand three ng National Historical Institute. Ang unang naging bahay na bato sa San Fernando, Pampanga, ang Casa Nicolasa. Unang tingin pa lang ay makikita mo na agad na napakalaki at nakakabighani ang kasang ito.
Itong Casa Nicolasa is very big. Mukha nga siyang dalawang bahay para sa akin ha, na pinagduktong kasi nga akala ko nung una separate na bahay itong isa pero link pala siya. And I'm sure na nung unang panahon ay magkaroon ka na ganitong kalaking bahay is very wealthy ka na.
At doon sa bandang gilid ng bahay ay napansin namin na mas mataas pala ito dati.
Okay guys, so ngayon i-explain ko lang sa inyo bakit ganito yung itsura ng casa ngayon. Parang uh, bitin siya. Dahil nung panahon daw, nung nineteen ninety-one ay naglahar dito kaya medyo natabunan siya. Dati mas mataas pa tingnan to. Medyo natabunan siya kaya naipit na siya. Kaya para siyang mas malalim.
At sa patuloy na paglilibot namin ay napansin namin na very well maintained itong bahay simula sa labas.
So dito nag- nagga-garden sila pa. Naglalagay ng mga plants para mas maging pleasing sa mata tingnan. Parang nirepaint nila to yung dating. Hindi siya yung bak-bak-bak-bak na maayos pa rin siya. Talagang well-maintained yung casa.
Hanggang sa loob.
Medyo madilim na lang siya pero makikita nyo, maayos pa rin siya. Ooh, very nice. Very sinaunang panahon.
At may kwento din na kababalaghan na naganap dito nung panahon ng World War Two.
May narinig akong story na sinasabi na nung araw daw ng mga Hapon ay may mag-asawa, kinuha yung lalaki. And hanggang ngayon, yung babae ay after niyang pumanaw ay naghihintay pa rin siya na bumalik yung lalaki. So there are some sightings daw sa gabi na may nakikita silang babaeng nagmamasid. Pero hindi siya negative energy. Or baka nagbabantay rin sa bahay na tinira nila.
So ayun guys, pinakita ko lang sa inyo lahat ng unreleased exploration videos namin. Bakit ko to nilabas? Kahit wala masyadong kababalaghan ang mga videos na to, ay nakakamangha pa rin ang history na nangyari dito. Also to prove na hindi bawat explorations namin ay may kababalaghan nangyayari. Minsan meron, minsan wala. Pero ang importante lang na ang dadalhin natin sa pag-uwi ay ang kaalaman na naiwan nila dito. At sa susunod na exploration natin ay magle-level up na tayo dahil ang susunod na paranormal investigation natin ay sa ibang bansa.